Ay, haba na pindot mo.
Ah, mga idol, lalakas kumain ng mga breeder natin. Oh. Sa ating young bird. Ay, yung ating mga breeder, oh. Kumain.
Oh, inubos nila yung mga lunggay pa. Oh. Naubos yung malunggay eh.
Tapos pinakain natin sila kahapon ng malunggay.
Malunggay.
Ayan, oh, ang dami na nating ibon.
Tapos na pa ha. Sila na eh.
Ang mga ibon natin, ito pa, oh. Ayan, mga uh, ano natin, mga inakay. Takaw naman ng mga
Pakita mo yung inakay doon.
breeders natin, oh.
Sa taas. Inakay sa taas.
Pa yung, ayun ang maganda nating inakay sa taas. Ayun.
Ayan, dito pa. Dito. Ayun oh. Lalaki na.
Kakaw, oh, lulusog. Ano pa yung mga young bird natin, oh, pang ano natin.
Matatapang din yan.
Ito yung ating Black Tiger Grizzle at si, ano bang kulay yan? Saddle. Iinom na siya. Dito tayo ngayon sa ibabaw ng ating bahay. Ayan mga idol, sige, kain kayo ng kain, mga kalapati ko. Ayan, lulusog o ubos. Bukas na uli. Jejetahin ko na kayo, gawa ng ang tataba nyo na sobra.